Hello everyone, nandito nga po pala ako sa may Baywalk at nandito po si Kuya, nagtitinda po siya. Kuya, ano po pangalan niyo po?
Ah, Eugene po.
Ano pong hanap buhay niyo po?
Nagtitinda po ng ano, ng
Magkano naman po yung kinikita niyo po isang araw?
Depende po sa benta,
Sa So, iyan po ay sarili niyo pong products or inaangkat niyo lang po?
Po may boss po.
Namomorsentuhan lang po kayo.
Opo.
Oh, so magkano po yung kinikita niyo isang araw?
Minsan 300 lang po.
300. So, yung pong 300 na yon, sapat na po ba yon para po sa pagkain niyo po? May asawa po kayo?
Hindi nga po, eh. Wala po.
So, pang survive lang po niyo bilang ano. So, dito po ba kayo nakatira sa
Diyan po sa Pasay.
Nangungupahan po kayo?
Hindi po, sa tita ko.
Ah, okey. So, 'yan po yung ginagawa niyo pong hanapbuhay para po makatulong po kayo sa tita niyo.
Opo.
So, inaangkat niyo po 'yan, magkano po yung angkat niyo po? Like halimbawa sa yung pong may-ari, magkano po yung bigay sa inyo?
Mga 30 lang po sa
30 ang kita niyo po sa isang
Sa Tas 50 kunin ko yan.
Oo, so nauubos niyo naman po sa ano?
Opo, ito lang.
Ah, okey. So, mga ilang oras po kayo nagtitinda bago niyo po umaga.
Umaga lang po.
So, hindi na po kayo nagtitinda sa hapon?
Sunday. Hindi na.
Okey. So, everyday niyo po ginagawa 'yan, kuya? Oh. So, so far naman po maganda po yung inyong ano, bentahan dito?
Ayos lang po, <chuckles> bawal nga po rito.
Hindi po kayo nasi-zero?
Hindi naman po.
Oh, so bawal po, binabawalan po nila kayo.
Minsan, bawal.
Bakit po binabawalan, eh, marangal naman pong hanapbuhay yan, hindi naman po kayo private area po.
Private, oo. Private po kasi 'to.
So, bawal po ang mga nagtitinda.
Mga vendor.
So, bawal po yung nagtitinda pero hindi bawal magkalat, ano po. Napaka-unfair ng ano, ano po, ay naghahanap buhay po kayo ng maayos tapos ang mga kalat naman nila, eh, kinakalat lang diyan, <laughs> 'di ba po?
<chuckles> Opo. Oo nga po.
Napaka-unfair ng ano. Ayan po ay marangal na trabaho at hindi po kayo nakakapamerwisyo, hindi po kayo nagnanakaw o hindi po kayo nangungupit. Pero ibinabawal po, ano po. So, ganun po talaga, kailangan natin sumunod sa patakaran, ano po.
Kaya
So, kuya, sa ilang taon niyo na pong ginagawa 'yan?
Months pa lang, linggo pa lang.
Months pa lang. Taga saan po kayo? Taga dito po ba talaga kayo?
Buendia lang.
Buendia, okey po.
Malayo. Nilakad.
Malayo po, namamasahe pa po kayo from Buendia oh my God, kuya, sa weather po ngayon talagang minsan nagpa-positive ay ano, positive 41 degrees, right?
Nilakad ko na lang mo. Eto lang kasi.
Ibig sabihin po nun napakainit po tapos nilalakad niyo lang.
Mainit nga po. Kaya pauwi na.
So, yung pagtinda po niyo hindi po kayo kumakain, ano po?
Hindi kumakain din po.
Minsan 'pag umuuwi po kayo, nakakabenta kayo, sapat lang, gano'n. Oo, talaga pong gano'n ano po, kaysa naman sa gumawa tayo ng masama.
Kaysa gumawa ng masama.
Oh, mas marangal po 'yan at proud po ako sa mga katulad niyo po na nagsisikap para po mabuhay. Ayan, at nagbigay po si
Salamat po.
Donation.
kuya doon. Ayan po.
Thank you po.
And kuya, sana po ay makabenta pa po kayo ng marami at mauubos nyo yan. Pag hindi po nauubos, pwede naman pong ibalik doon sa may-ari.
Pwede rin.
Pwedeng ina-accept naman po nila.
Eh, nadurog na kagaganon ko. Kalalakad niya.
Oh, okay po.
Durog. Sa inyo lang po isa, oh.
Sandali lang po ha kuya, dalawa po pa. So ayan kuya, ang probinsya niyo po ay saan po?
Bulacan.
Bulacan. So ayun pong inihintay ko pong pamangkin, taga sa Bulacan po siya manggagaling. So ilang oras po yung biyahe niyo doon?
Ah. Pag sa Bulacan.
Po?
Mga 2 hours lang.
2 hours? So hindi po kayo mismong Bulacan, mas malayo pa yung kumbaga may mga area-area.
Oh, isang sakay pa ng jeep.
Ah, okay po. Matyaga po ano po. So may pamilya po yung mga nanay, ang nanay niyo po ay buhay pa?
Malaki lang po ako eh.
So wala kang parents?
Wala.
Hindi mo pa nakita yung malay niyo dito sa pag ano ko, sino pong pangalan, kilala niyo po yung nanay at tatay niyo?
Hindi baka sa tunay.
Gusto niyo po bang makita uli yung nanay at tatay niyo someday? Malay niyo dito sa video na to, mahanap niyo yung totoong magulang niyo.
Baka hindi ko alam kung buhay.
Kilala niyo po ba yung pangalan?
Pangalan lang
Ano po yung tunay na pangalan ng nanay mo?
Lenny Pacheco daw eh. Puerto Princesa daw.
Lenny Pacheco?
Pacheco.
Ayan po, kung sino pong nakakakilala kay Ma'am Lenny Pacheco, ito po yung inyo pong anak. At matagal na po ba inyong hindi nakikita yung parents nyo?
Pacheco. Oo.
Since birth?
Yung since birth po, iniwan lang po ako.
Wow, since birth. Ilang taon na po kayo, kuya?
41.
41. So 41 years na hindi po nakikita ni kuya po yung kanyang tunay na magulang.
Ay, 42 pala, 42. 42 na.
Malay po makakarating po ito sa Puerto Princesa. Okay po kuya. Salamat po sa pag-cooperate niyo po sa akin at pagbibigay po ng permiso para po kayo ay mai-cover ko po dito. At dalangin ko po na maibenta niyo pa po iyan at ingatan kayo ni Lord. Salamat po sa inyong lahat.
Tama.
At ito po si Kuya nananawagan po sa kanya pong parents.
Tatlo na lang.
Ito po o si Kuya na 41 years na po na hindi niya po nakikita po ang kanyang nanay. Baka po may nakakakilala. Salamat po sa inyong lahat. This is DJB. See you guys next time. God bless you all.